Lahat tayo kailangan ng pagkain, nagbibigay ito sa atin ng lakas. Nakakatulong ito sa paglaki natin. Noon pa man, alam na ito ng mga sinaunang tao. Ang paghahanap ng pagkain ang pinakamalaking hamon nila. Ito ang araw-araw nilang laban para mabuhay. Kung walang pagkain, manghihina sila. Kung walang pagkain, hindi sila lalakas. Ang paghahanap ng pagkain ang susi sa kanilang kaligtasan. Delikado ang pangangaso pero mahalaga. Nangangaso ang mga sinaunang tao ng mga hayop para sa karne. Gumagamit sila ng mga simpleng kagamitan, karaniwan ang mga sibat. G ginawa ang mga ito mula sa mahahabang patpat at matulis na dulo. Ang mga pamalo ay isa pang kapaki-pakinabang na kagamitan. Maganda itong gamitin sa malapitang labanan. Matatapang at mahusay na mangangaso ang mga sinaunang tao. Nag-uwi sila ng pagkain para sa kanilang pamilya. Mahalaga rin ang pangangalap. Nangangalap ang mga sinaunang tao ng mga ligaw na halaman. Nakakahanap sila ng mga berry, mani at prutas. Ang mga halamang ito ay nagbibigay sa kanila ng mahahalagang bitamina. Bahagi rin ng kanilang pagkain ang mga ugat at buto. Gumagamit sila ng mga panghukay na patpat para makuha ang mga halamang ito. Ang pangangalap ay isang paraan para makakuha ng pagkain ng hindi nangangaso. Sa paglipas ng panahon, nagbago ang mga bagay-bagay. Natuklasan ng mga sinaunang tao ang pagsasaka. Natuto silang magtanim ng sarili nilang pagkain. Nagtatanim sila ng mga buto at hinihintay itong lumaki. Malaking pagbabago ito. Nangangahulugan ito na hindi na nila kailangang palipat-lipat ng lugar. Maari na silang manatili sa isang lugar at magtanim ng kanilang pagkain. Seksyon lima. Pag-aangkop para mabuhay. Matalino ang mga sinaunang tao, natuto silang umangkop, nabuhay sila sa iba't ibang kapaligiran. Ang ilan ay nakatira sa kagubatan, ang iba naman ay nakatira sa kapatagan. Ginamit nila ang kung anong meron sila para mabuhay. Nakahanap sila ng pagkain sa bawat kapaligiran. Sila ay mga survivor. Section anim. Mula bato hanggang metal, pag-unlad ng mga kagamitan. Gumagamit ng mga kagamitan ang mga sinaunang tao. Nagsimula sila sa mga simpleng kagamitan. Bato, buto at patpat ang kanilang mga unang kagamitan. Ginamit nila ang mga ito para sa pangangaso at pangangalap. Kalaunan, natuklasan nila ang metal. Mas matibay at mas matalas ang mga kagamitang metal. Pinadali nito ang pangangaso at pagsasaka. Malaking hakbang ito para sa kanila. Seksyon pito. Pagbabahagi ng nakamit sagana o tagutom. Madalas nakakaunti ang pagkain. Natuto ang mga sinaunang tao na magbahagi. Ibinahagi nila ang kanilang pagkain sa kanilang mga pamilya. Ibinahagi nila sa kanilang tribo. Mahalaga ang pagbabahagi para sa kaligtasan. Nangangahulugan ito na lahat ay may pagkakataong kumain. Pinagbuklod sila nito bilang isang komunidad.
Seksyon walo ang simula ng sibilisasyon. Mahirap ang paghahanap ng pagkain. Pero ito ang nagpatuso sa mga sinaunang tao. Nag-imbento sila ng mga kagamitan at natuto silang magsaka. Ito ang humantong sa simula ng sibilisasyon. Dahil sa pagsasaka, maaari na silang manatili sa isang lugar. Nagtayo sila ng mga bahay at komunidad. Nagkaroon sila ng mas maraming oras para sa ibang mga bagay. Seksyon siyam, pag-aaral mula sa nakaraan. Marami tayong matututunan sa mga sinaunang tao. Ipinapaalala nila sa atin na mahalaga ang pagkain. Ipinapakita nila sa atin ang kahalagahan ng pagiging mapamaraan. Sila ang pundasyon ng ating mundo ngayon. Matuto tayo mula sa kanilang nakaraan. Mapapahalagahan natin ang kanilang mga paghihirap at maaari tayong magpasalamat sa kanilang katalinuhan. Sila ang nagbukas ng daan para sa atin.